Guys, maulan na Huwebes ng hapon, guys. Ayan. Talagang ano, nagbago na yung ano, nagbago na yung panahon, guys. Nagbago na yung season. Springtime na talaga. Ayan, hindi na mapipigilan. Ayan. Uulan siya, tuwang-tuwa yung mga kahoy, saka mga damo. Oh. Tuwang-tuwa ang mga damo. Oh. Kalat yung mga ligpitin. Oh. Ayan. Ayan, guys. Ayan yung update natin ngayon, guys, sa Huwebes ng hapon, guys. Ayan. Maulan. Maulan. Thank you Lord pa rin. Ayan, ayan, ayan. Tumutubo na yung dahon niya, guys. Ayan, ayan. Ito yung tumutubo yung dahon niya. Ayan, oh. Ayan. Ayan, sunod na linggo. Uulan ng uulan to, tapos biglang init, init, maaraw. Diba? Tuwang-tuwa na naman ang mga puno at saka mga damo. Oh. Ayan, tatanim ulit tayo ng ampalaya. Tatanim ulit tayo ng ampalaya dyan, ha. Alright. Ayan, guys. Ayan, nagpa-fog na yung mountain, guys. Bumaba na yung fog dito sa downtown. Ang fog na galing sa mountain. Ayan. Ilang degrees pa na yun? Siguro mga 7 degrees. 7 degrees. Ay. Hindi masyadong malamig. Hindi masyadong malamig, 7 degrees. Ayan. Ay, mga couch na yun, natatapon yan. Pati yung bed. Kailangan ng oras. At saka, kailangan ko ng katuwang. Hindi ko kaya hakutin yung mag-isa lang ako.
Alright. Ayan. Ayan, mga damo guys, oh. Ayan, tuwang-tuwa yung mga damo. Tuwang-tuwa yung mga damo. Ayan. Alright, yun muna ang update guys. Salamat sa panonood. Thank you for watching. God bless you all. See you on the next one.